Ngayong araw nga guys, pumunta kami ng bukid guys. Sabi ng kapatid ko guys, kunin namin yung kambing guys. Dahil yung kambing guys, gagawin kong kaldereta guys dahil may handaan sa bahay namin guys. Ito pala yung kalabaw namin guys. Sabi ng kapatid ko, ito yung kambing na lulutuin natin. Sabi nga guys ng kapatid ko, tumikim ka ng pako, masarap to kahit kilawin guys. Kasama pa yung mga uod-uod na gumagapang gan guys. Dahil masarap daw yan guys. Yung pako yan guys. Ito pala yung kubo namin sa bukid guys. Sabi ng kapatid ko, gusto mo ng native na manok dahil marami daw siyang native na manok. Sabi ng kapatid ko guys na isa guys, tinadtad na yung kambing guys. Di na pinakita namin kung paano namin kinatay yung kambing guys. Sabi na nga ng kapatid ko guys na isa guys, ito pala yung farm natin na maraming kawayan. Ito pala yung kambing na kinatay namin guys, sobrang taba guys at talagang fresh na fresh guys, pulang pula. Sabi nga ng isang kapatid ko, halika, sama kayo. Sabi ng mga anak ko, gusto raw nila tumikim ng buko guys. Sabi nga ng kapatid ko guys, oh ito yung manok na native na gusto mo. Anong gusto mong luto, tinola o inihaw? Ito pala nga guys yung ibon na nahuli namin sa bukid guys, dala-dala ko guys. Ito na nga pala guys, kinuhanan na sila ng buko. Sabi kasi gusto nang tumikim yung anak ko ng buko, ng fresh na fresh na sabaw. Ito nga guys yung kapatid ko, talagang tinadtad na yung kambing at pinakuluan na nga guys yung kambing. Dahil yung kambing nga guys talagang sobrang taba. Nilagyan pala namin dyan ng guys ng tanglad guys. Ni nga guys ha, sinubukan ko ang sumakay ng kalabaw guys dahil matagal na hindi na ako nakasakay ng kalabaw guys. Dahil talagang yung kalabaw guys talagang paigting-igting pa yun guys. Nga guys, yung kambing nga guys luto na guys at pinakuluan lang namin yan guys. At yan nga guys, sinalang na namin sa kawali guys. Tingnan nyo nga guys, napakasarap ng kalderetang kambing nga guys. Ito yung kambing na ginawa namin sa bukid guys. Ito yung kambing na talagang matabang mataba guys. Di kayo magsisisi sa pagtikim nito guys dahil marami ingredients, may patatas at carrots guys. Yan yung halo namin guys dahil marami pa kami ihahalo niyan guys. Oh, talagang masarap na sarap ang kambing guys dahil talagang nasa probinsya kami guys. Kinakain lang kasi niyan guys, puro damo. Hindi naman kumakain ng mga kung ano-ano yan guys. Kaya ang kambing guys masarap talaga guys kasi ang kinakain niyan guys puro damo lang naman. Walang ibang kinakain, walang feeds na kinakain yan guys. Kinakain lang yan guys puro damo, kaya talagang masarap na masarap ang lasa guys. Depende naman sa inyo guys kung anong klaseng luto ang gusto nyo guys. Binigyan pala kami ng mga kapitbahay namin guys dahil galing daw kami sa Manila guys. Ito pala yung binigay sa amin guys, yung alimango na maliliit at saka alimasag kung tawag sa inyo dito guys. Oh, gusto ko nga dito guys yung alimango guys, gusto ko gataan guys, kaya Gawa ako ng gata guys. Binalatan ko yung nyug guys. Ayan, pinilian nga ng isang kapatid ko ng ano, yung alimango dahil nga inagaw ng sandok guys dahil natatakot siya makagat guys. Yun nga guys, nagkayod na ako ng nyug guys, ay gusto ko ng gataan nga guys. Ayan nga guys, maraming maraming salamat sa papanood nyo guys dahil itong video na to guys ay galing pa sa probinsya namin guys. Thank you, maraming salamat guys.